Tuloy po kaming naghahanap ng karapat-dapat matutulungan natin. So may nakapagsabi na naman na mayroon daw isang pamilya dyan sa baba na lubos na naghihirap. May mga anak po. So tingnan natin ang kalagayan. Baka mayroon tayong maitutulong po. Samahan niyo po. Magtanong po tayo, meron po tayo nakasalubong na isang senior citizen. Nay, maayong hapon. Pwede mo tanan, Nay?
Ah.
Asa nang bahay lang marilis, Nay?
Marilis?
Oh, lipon.
Ng tao?
Asa na pita ilang balay, Nay?
Tapos,
Asa lang day sila, Nay?
nangupras.
Asa lang upras, Nay?
Sila ni, kuan, Bonita.
Huwag nabilin sa ilahan, Nay?
Mga bata.
Mga bata? O ba? Among suway lang adto, Nay, ha?
Ah.
Na, kini ang dana, Nay?
Oh, sampai tuyo niya.
Ah, nalami tuyo, Nay. Kay naman ko mga charity vlogger day mi, Nay.
Ah, oo.
Base na ami matabang ba?
Muhun, hapit na ito na, muhun lang.
Ang ilang balay, Nay?
Ako ang iyang inahan.
Oh, ikaw iyang mama, Nay? Oh, adto ko, Nay, ha?
Nara ka na, wa may lain bay ka na na, ubos.
Grabe yung bahay, sobrang sira. Gandang hapon. Maayong hapon. Inday. Asa inyong mama, Inday? Ito yung kauban. Inyong papa. Nangupra daw yung mga magulang nila. Kamura din nabilin. Pila mo kabuok igsuon, Inday? Ha?
Walo na ni natin.
Walo na lang daw sila. Ilan kayo lahat? Pila kayo makabuok tanan magsuon? 13? Ang naminyo, lima? Lima na daw ang may asawa na. Sila mga maliliit pa. Mo na inyong bahay, balay, Inday?
Bahay
Bye sa lolo ninyo. Mao ba? Nagunsa man mo karon nanghugas. Dali, Inday. Ano wa mo eskwela? Nga naa man klase, di ba? Huwebes ngayon. Unsay trabaho sa imong papa day, mangupra sila. Naalagi ka ng sugong sa tuba. Pakita ko, Inday. Pangalan nimo? Florime. Ikaw daw, pangalan nimo? Junjun, isa. Ha? Mark, ikaw, Inday? Karet? Kinsa man atong masugo sa iyong mama nga papaulion usa? Nara kuno diha. Sige, kinsa may makaapas, papaulion sa hasta imong papa. Ha? Sige, Inday, ikaw rin man to. Sige, kuyog eh. Yan, kailangan po natin makausap ang mga magulang nila po kasi mayroon po tayong ibibigay na ayuda sa kanila. Hindi pwedeng ibigay natin sa mga bata. Kausapin din natin ang mga magulang nila. Inday, usa kang grado ha. Wala mo nang eskwela tanan, Day? Kahit kailan hindi daw sila nakapag-aral. Nganong wala man mo ka eskwela, Inday? Dali, Inday, ay kaulaw. Ako dahil si Kuya Tata. Dali. Dali, Inday. Yan, pumasok po sila. Nahiya pa yung mga bata. So naabutan natin dito ng hugas ng mga pinggan. Grabe po yung tinitirhan nila dito mga kabro. Nasa gitna po ng gubat. Kung tingnan po ninyo ang paligid. Ano na? Napakaliblib na. Hugas lang tiwas, Inday. Hugas lang tiwas. Among haton inyong mama ha, Inday ha. Naamoy kuryente diri, Inday. Wala daw silang kuryente dito. Ang tubig, Inday, asa ninyo gikuha? Layo ang tabay diri, Inday. Ayan po. Ikaw, Dodong, wa po ka na eskwela?
Wala.
Grabe no, hindi po sila nakapag-aral. Grabe yung bahay nila ba? Talagang sobrang sira na.
Pangalan gito nimo usay?
Ursula.
Ursula. Igunsa na nimo mga bata diri nay?
Apo.
Apo?
Ang pras ra taon niya ipalit ra bugas. Wala na may mga grado ita.
Ingon sa mga bata nay, wa kuno sila kasulay og eskwela nay, ngano man nay?
Ambot lang nila. Wa.
So isog kayo ba kay
O may kapaayo.
wa gyud ma-repair.
Wa.
Nani ra ilang kinabuhi diri nay no, makakaon lang nay no. Mas maayo gyud unta tunay nga makaeskwela ang mga bata nay.
Oh, kay ug makatrabaho na man gyud ang kuan.
Kay ang mga bata mo atong paglaom nay nga makaeskwela, makatrabaho, maoy makahawa sa atong kalisod. Lungag mo dong.
Ako rin sunod.
Inday oh, naglungag na. Bukal na Inday. Wala pa. Ayan po, nandito na po yung mga magulang sa mga bata na naabutan natin dito. Ayan. Mayong hapon. Kaya. Kidi mo gikan kanang nangupras? Oh, naghuwat-huwat mi ninyo kay inyo rang bata among naabtan ba?
Para pait bugas.
Nandito na po sila. Ang mga magulang sa mga bata. Usapin natin sila, usapin natin sila sa medyo hapon na. <coughs> Yeah, kanang ate, pwede mo ma-istorya na ito kadali.
Gikan mo dito nagsakit gabi. Pangupras sa inyo ang trabaho kuya.
Pangupras.
Pangalan nito mo kuya?
Carlito.
Carlito, pila sa edad mo kuya?
54.
54. Si ate?
49. 49.
49. Pangalan mo ate?
Rosemary.
Pila sa inyong anak?
Kuan gamay lang nabilin.
Nangaminyo siguro.
Minyo na. Yung sa imong bata, 13.
13.
Mutana ko ba sa inyo ha? Nganong wa man ka-eskwela inyong mga anak ate? Ha?
Kwarta.
Kwarta.
Ay, bata. Kuya?
Lagi kwarta.
Luwi sa mga bata no, kanang wa sila kasuway og eskwela ba no?
Ang uban nakasuway.
Kasuway?
Ngundang mo po, di makahuman sa elementary.
Oo ba?
Aw, sorry, kuman ko elementary. Kuman.
Mga usa rin nakahuman mag elementary kuya?
Usara.
Mga anak niyo kuya, mga maliliit pa no? Ilan silang gagmay pa? Pila sila kabuok te?
Kani sila.
Ang kabuok na lima.
Kini lima? Sunod-sunod? <laughs> Wa di mo kuno na og family planning. <laughs>
Ano paway na.
Ate kanang mapapayo ko lang sa inyo no na huwag nang dagdagan ng mga anak niyo ate ha.
Wala.
Kasi Sobrang dami na.
Ana ni pahuway na.
<laughs> Oh, mahirapan tayo sa pagbuhay ba sa atong pagbuhay po no? Pagpa-eskwela, ng pagpabiste no? So, at kuya, mutana ko nimo ang imuhang kita kada adlaw sakto ba sa pagkaon sa imong pamilya?
Igo gid si mana pod.
Ah, Sakto-sakto lang.
Ang konsumo.
Konsumo.
Bugas ug sudan. Usahay wa po sudan.
Usahay wala po sudan. Kanunay jud mo magkuyog ni ate kuya. Sa, oh. Ikaw ang katkat sa lubi, si ate mo'y tiglugit.
Sunod po na Lugit.
Unsa man ang lubi kuya, inyuha gina or
Dili lang mo lang gi kambas ba.
Kanbas na ninyo?
Among paonog tag anong kilo tag 10.
Tagis na kilo. May pila rong kilo sa kupra kuya?
18 na amo igo 8 amo 10 tag iya.
18.
8 amo.
8 inyo ha. So naagi mahimo no? Pang bugas-bugas. Kung mangutana ko kuya ang iyong balay guba na sa gaya no?
Guba na eh.
Nganong wa man sad mo ka pa repair ani kuya?
Kay Palgag kwarta nga murag igo mo pangonsumo.
Igo ra gyud sa pamugas no. So di gyud nato mapa repair atong balay tungod kay atong kita igo-igo ra gyud sa ato ang pagkaon. Anugon po kay imong mga anak kuya no, wa ka eskwela kuya no.
Eskwela.
Mao ta to'y paglaom ni kuya nga magkahawas tas kalisod no.
Malagi ron ta. Sa man.
Pero sige na lang kay maningkamot lang gyud nga mabuhi ta.
Anak, mga baskog laglawas kaloy
Basko laglawas no. Di lang magpasakit ba.
Gyud.
Mao gyud.
Tudloan. Nga makamao nga. Suot lang ay.
Kining mga bata og mangupras mo kuya, bilin lang ni sila diri.
Oh, bilin dito.
Ni sila ray maglungag udto ni hapon.
Buntag udto hapon.
Mao ba?
Karon kuya, na ko ihatag ninyo nga dugang ninyo palit og bugas ug di kanang balit sad mo sudan. <clears throat> Ah, kuya, ito kuya, dawata kuya. Natay 3,000.
Salamat kayo ni.
2,000, 3,000.
Pre taon kayo. Kaluyan po taon Ginoo nga. Libre na bugas ini. Busing.
Ha?
Libre na bugas.
Libre ng bugas. Ug mahimo palit mo tunga sako.
Libre na bugas.
Para dugay-dugay sad mahurot nya sobra pagpalit sa mugsudan para sa inyong mga bata, no?
Ah. Palit mo na sa kasako.
Para dugay-dugay mahurot, no?
Para dugay-dugay.
Kuya nya. Ah, padayon lang yun, no?
Oh, hinay-hinay.
Nikamot lang kita, laban lang sa buhay.
Salamat kayo kay
Tugmat mo ganing hubak di ko.
Mo si kuya, mayroon ka bang karamdaman na kay kanang sakit pod?
nausay po na ako kanang hubak.
Hubak.
Ah, di pa ko ka pangopras og masapot na. Labi na ko kapay tambal.
Pinagwagi kwarta ikapalit og tambal.
Naam ko maintenance nga tambal.
Mao gyud, no? Ah, na kay maintenance kuya.
Makainom ko pero may maka pangorta pa gyud.
Magkapalit bugas.
Wa ko magdahom eh nga na may ko ng grasya nang abot.
Ha? <laughs> Mao gyud.
Popoy kopras kining basket.
Ah, maghimo kag basket kuya.
Pagpag. Oo.
Weaving.
Oo.
Mao ba?
Sabhin lang.
Kag og naay kopras bisag unsa lang mamagol.
So, basig unsa lang yun ang atuang mabuhat basta makortahan lang.
Oh, hindi ko may pagpag
Mamagol pod.
Oh, magbao, no?
bagol.
Anong bagol?
Ah, libre mo guro mag-urong ka nga sa may matag nimo mag-urong ka re.
Sige, at kuya kanang di na mi magdugay ha.
Sige kay ngadto balik pumingat pod.
Oh, te.
Amo pa tong tiwas to pa may tiwas no.
Apa nga tiwasonon? Oh, sige, bye-bye na sa inyo tanan, be.
Sa grasya.
Ah, salamat kayo.
Sige, wes pa yan. <laughs> Ari na, be.
Wa may magdahom nga may grasya ro nga kuna niya po.
Yan po, maraming salamat po sa ating anonymous sponsor. Maraming salamat po, ma'am, sir. Nakakatulong po tayo ng malaki sa mga taong walang-wala talaga. Yan, shout out po, SLC 130, Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Yan. Hanggang dito na lang po ating video. Maraming salamat po sa panonood niyo.